Welcome back guys. Welcome back to our channel. Maring Hera. Welcome back.
Hello guys, good morning!
Welcome back again to our channel.
Matagal kaming hindi nakapag-video guys.
<laughs>
Kasi na-busy.
Anong nakain mo? Ah, anong nakain ko pala? <laughs> At nakapag-vlog. Kasi guys, wala nang laman yung vlog namin at wala nang nanonood. Ito, uh, subukan natin mag-vlog ulit. Baka sakaling may manood. Ano yan, Maring Hera? Anong ginagawa mo?
Nagawa ako ng stock natin, stock.
Pero tumataba na si Maring Hera. Simula nung last tayong nag-vlog, anong ilang taon na ba?
Huh? <laughs> Last year.
<laughs> Last year. Uh, sabihin na lang natin guys, isang taon na na hindi kami nakapag-vlog, walang update. May update, may mga binidyo-video kami pero yung mga mga event, event sa opisina. Pero yung daily namin, uh, ala na. Ito, gumagawa si Maring Hera ng, anong ginagawa mo? Itlog.
<laughs>
<laughs> Hindi, ay schnitzel.
Schnitzel.
So, kinukutan niya yan, nilalagyan niya ng, ano bang tawag mo doon, Maring Hera?
Kasi summer na.
Ng breadings.
Breadcrumb.
Mm-hmm. Yan, alam niyo naman na yan. Uh, halos araw-araw, buwan-buwan namin ginagawa yan. Yan, kasi naubusan kami ng stock. Yan, so, yan, naka-marinate yun. Marinated.
Mm, kahapon.
So, ikukot lang niya. Maring Hera, anong magandang uh, subject ngayon?
Ah, ipakita mo pala yung ano. Guys, uh, ngayon tapos na yung kwarto ng aming alaga. Kasi the last time na nag-video tayo, hindi pa nalagay yung induction, tawag mo dito?
Hindi, hindi nailagay sa vlog yun yung ginagawa.
Hindi ba? Ah, hindi pa ba?
Eh, kasi guys, na ba?
Kasi guys, nag-renovate, nag-renovate kami sa, ano, sa taas, sa fourth floor.
Hmm. Sige. Nag-renovate ang amo, hindi ikaw.
Ah, oo nga pala. <laughs> Nagpa-renovate ang amo. Ganun.
<laughs> uh, yung sa kwarto ng pangalawang alaga namin sa taas.
Mm-mm.
Dating dalawang room yon, pinag-isa na lang.
Nilagyan na ng kitchen, ng sala, lobby.
Uh, mamaya uh, aakyatin ko, papakita ko.
Oh, pakita mo.
So, yun, yun ba yung content natin ngayon?
Pakita mo muna sa kanila.
<laughs>
Oo, para ano, para yung design ba? Pero gusto ko yung ganun.
Ah, okay. Uh, kuwan daw. Uh, pakakukuhanan ng Uh, idea. Uh, kasi maganda kasi yung mga design nila dito.
Idea.
Gagaling yung mga uh, designer, architect nila dito sa Greece. Yung maliit na space, nagagawa nilang very spacious, kumbaga, uh, yung mapapakinabangan mo lahat ng sulok, kasulok-sulukan.
Oo. Sige na, i, ano mo, i-video mo sa kanila.
Yung walang nasasayang. Ah, siya, sige. Pero papasilip ko muna dito sa labas.
Pakita mo sa kanila. Ah, nagsalamin ako. <laughs>
<laughs> Salamin na naman guys. Gusto nyo? Balik tayo sa vlog natin sa pananalamin. Ayan. May T V na dito. Dati walang T V dyan. Ayan. Ayan. Summer ngayon guys. Summer na naman. Month of June. So, alam nyo na, July, middle of July, korpo na naman kami. So, siguro, sana, madediretso na naman ulit namin yung pagbablog sa korpo. Ayan. So, kaya, mainit. Matinding init. Sobrang init. Ay, makikita nyo, naglalaglagan na yung mga dahon. Ayan, kasi nasusunog sa init. Kalagitnaan na ng summer guys. Siyempre uso na naman dito sa Europe, di, dito sa Greece. Ang sunog, yung wildfire. Yan. Ang kabuuan ng bahay dito sa aming trabaho. Yan. Yan, pasok tayo. Ayan guys. Yan, may mga nabago na naman dito. Mga art, mga bagong art. Ayan, akyat tayo guys. Papakita ko yung, ayan pala. Ah, luma na to. Dati na sa vlog namin. Ayan, akyat tayo sa third floor. Papakita ko yung bagong renovate na room. Ayan guys, dito na tayo. Third floor. Ah, ito yung hallway. Ah, may naglagay na sila ng mga art-art dyan. At ito, itong room na to, mamaya pasukin natin. Yan, papunta sa rooftop. So, yan. May pa-welcome dito. Ayan, tara na, let's go. Yan guys. At pagpasok, ito yung hello. Yan. Powder room. Bago to guys.
Yan. Ganito yung mga tema ng mga hotel nila. Guys, hotel ng mga amo. So, yan. Likod ng pintuan pagpasok mo. Ito mga cabinet to. Mostly kung ano-ano lang yan ang nilalagay. Ganon din dito. Mga, sa mga kot yan, pagpasok mo sapatos. Okay. So, ito guys, T V. Art. Ito yung saloni, living area, dining. Tapos pupunta doon yung kitchen. Maliit lang siya guys, mga siguro ito eh five meters saka ten meters ang haba. Ito na kasi yung kwarto. So mga fifty square meters siguro to guys. So ito dining area, animan na upuan, kitchen, kumpleto guys. Maliit pero kumpleto siya. May bar na rin siya, may bar na rin siya diyan. Hmm. Mga laruan, board games, hmm. Lutuan, induction, induction plate, oven, sink, at espresso machine, toaster, initan ng tubig, yung ref. Yan guys. Umuwi na yung, yan yung freezer naman. So, kaalis lang nung alaga namin, bumalik na sa Amerika kasi doon na siya nakabase ngayon. May trabaho na siya doon. Ito naman yung kwarto. Oh, madilim. Yan. Lalaki yung <laughs> alaga namin guys. Eh, eh, ewan ko lang kung bakit naging pink yung mga, <laughs> yung mga pinaglalagay. Black at saka black at saka pink. Pero kung titignan nyo, okay naman yung kombinasyon. Yan. Yung amo namin kasing babae, mahilig sa pink. Ayan. Pero yung may kwarto nito, lalaki. Yan. Yung C R. Shower area. Hmm. Yan. Linis. Linis ng pagkagawa, guys. Yan. Mm.
Hmm. Okay, so andito yung mga ibang cabinet. Hmm. Yan. Tapos sa kabila, yung puno yan, cabinet. Yan. Di pa masyado naayos guys kasi bago lang, bagong gawa lang. Hmm. Yan yung sa hangeran. Hmm. Tapos mga drawer pa yan guys. T V dito sa room. Yan. Itong plastic lang naman yan guys. Hmm. So yan. Kasimple lang. Ganda, pero pagka ako tumitingin dito guys, hindi ko to iniisip na parang titirhan ko ano. Uh, maganda, parang magandang pang paupahan. Kasi pag sa akin naman kasi eh, income generating, patayin lang natin yung mga ilaw. Si bababa na tayo kay Maring Hera. Hmm. Ako kasi guys, sa mga ganitong property, uh, magkaroon man ako ng ganito, hindi ko to titirhan o hindi to pang, yan ulit. Kaya kung, kung pamilyar kayo kung saan nyo nakikita yung mga ganyang salamin, guys, natuturo ko ba? Yan. Sa mga boss sa harapan. So, yan. Oh. Dito yung computer area, office area niya. So, ayan guys, kung magkakaroon man ako ng ganito, uh, gagawin kong income generating. Ayan. So, okay na to guys, pa paupahan sa Pilipinas. Maliit lang siya pero ang ganda ng pagkaayos. Ayan. Pang transient, pang Airbnb. Ayan, yung mga bagay dito. Okay, ayan, patayin na natin yung ilaw. Bababa na tayo. Ayan, late lang. So, ito kasi dati guys, dalawang kwarto to. Doon dati yung pintuan niya, yung isa. May vlog kami dati eh, doon sa may kwarto na to, yung nabasag yung salamin. Tapos dito yung isang pintuan dati, pinag-isa na lang. So, nilagay sa gitna yung pintuan. Okay, baba na tayo guys.
Maring Hera! Walang pinagbago. Gaya pa rin ng dati. Chimay pa rin. <laughs> Ayan. Alam niyo na yan kung ano yung ginagawa niya dahil dati-dati na namin ginagawa yan nasa vlog namin. Magsawa na naman kayo dyan. Kung itutuloy-tuloy namin yung pag-vlog namin, magsasawa na naman kayo sa panonood ng ganyan.
Kasi, kasi guys, kaya mabilis maubos to dahil ito at ito ang nire-request.
Mm. Mm, paborito kasi nila yan.
Paborito kasi nila to.
Mga alaga namin, lalo na pagka may mga kaibigan.
Siyempre.
Hinahanap kasi yan.
Saka ano na guys, nag-iba na yung iba. Hindi na priniprito.
Mm. Mm.
Nilalagay na namin sa air fryer.
Ah, may air fryer na kasi kami guys.
May air fryer kami.
Double. Double na air fryer.
So, less oil. Para mas healthy.
Mm.
Kasi na-marinate yan ng mustard, yogurt, yung una-una. Ano?
Ayan, tapos nanonood din. Nanonood ng Netflix guys.
Nanonood kasi ako ng Netflix, guys. Tapos, eh, eh yun.
Wala kasi ang amo guys, dadalawa lang kami. Naglilinis din ako sa labas. So, kaya makikita niyo yung hagdanan doon sa labas, na bintana.
Oo.
Pin, uh, nilagay ko muna doon.
Ganun, ang mga Pilipino.
Hmm.
Kahit walang amo, put, trabaho pa rin.
Pero sabi ng amo, pwede daw kaming magpalitan, mag-day off, magsalitan.
Salita.
Kaso wala naman kaming gagawin sa labas.
Where I go?
Pag,
<laughs> Wala na nang pupuntahan.
pag lumabas kami, lumabas ang isa sa amin, gastos.
So,
Siguro ako, lalabas ako bukas, pupunta ng opisina.
oo.
Ayun.
Maiwan ako.
Kasi ang, ang nasa isip din kasi namin, gaya niyan, di naman kasi namin maiwan yan. O, trabaho pa rin. Hmm.
Hmm. Kami din naman gagawa.
Pag, ga, wala naman ng ibang gagawa. Siya nga pala guys, dadalawa na pala kami dito ni Maring Hera.
Dahil, oo.
Kasi yung isa naming kasama, uh, napunta na sa uh, panganay ng amo.
Wala na yung kumare namin. Anak.
So doon na siya nagtatrabaho.
Oo, panganay.
So dadalawa na lang kami dito sa mansion na to. Dadalawa na lang kaming chimay.
Tutulungan.
Hmm.
Chimay, chimay.
Tutulungan. Yan. Kaya kung iniwan namin yan, kami wala na.
Si, sino gagawa?
Sinong gagawa?
Si Amo.
Hmm. Amo namin nasa bakasyon. Oh.
Mm. Kaya, yun guys. Saka, parating na naman kasi yung summer, magsa-summer na.
Mm.
Alam nyo na, busy-bisita, bisita yan, everyday bisita, bisita.
Mm.
Kaya naubos yung <laughs> stock namin, kailangan.
Mm. Pinapakain din namin ng ganyan guys.
Oo, kailangan, ano, uh, parating tinitignan yung stock namin kung marami pa ba or kung kailangan ng gumawa.
Hindi lang yung mga bata. Mm. Mm. Lalo na ngayong dadalawa na lang kami, ah, kailangan talaga may mga stock parati dyan.
Mm.
Para mabilisan.
Kasi guys, eh, pag umaalis kasi kami, pag nagde-day off kaming sabay ni Paring Draco, ay bahala na silang nagluluto.
Mm.
Madali, yung madalian lang, mga ganito, kaya na nilang gawin. At least ready na.
Mm. Mm.
Pra-fry na lang kung gusto.
Mm.
Magpa-fry ng patatas. Ayun. Kaya yun yung kagandahan kung mayroon talagang stock sa freezer natin.
Mm. Madali lang naman yan ihanda.
Kung napapansin nyo guys,
Either iprito lang naman ng mantika or ilagay lang doon sa pan.
<laughs> kung napapansin nyo guys, noon pag gumagawa tayo, maliliit. Ngayon, malalaki na.
Mm.
Kasi malalaki na sila. <laughs> Hindi na sila bata.
<laughs> Lumaki na sila.
Oo.
<laughs>
Kasi noon, sinabi ng amo na kung pwedeng liitan daw.
Mm.
Kasi nga, bata pa kasi sila, baka hindi maubos, gano'n.
Eh, paano pag tumanda na di, sila di...
Isang buong manok na guys.
<laughs>
<laughs> yung, yung isang breast hatiin na lang. <laughs>
So yun guys, uh, tutulungan ko naman na siya pagkatapos nitong vlog natin. Guys, ka tatapusin lang natin to para
Dalawa kasi yung gagawin natin guys, nakamarinate din ako ng chicken din pero ibang timpla. Yun yung tinatawag na chicken nuggets namin.
na
Pero hindi nuggets na gaya sa K F C or sa ano pa man.
nuggets yun. Ang bread, breadings naman nun guys is yung cornflakes yun, para crunchy pagka prinito mo.
Cornflakes. Yes. Oo, yun.
Mm.
Kaya yun yung signature namin dito sa bahay.
Oh.
So yan guys, tutuloy ko na yung aking panonood.
<laughs> Di magpaalam ka na.
<laughs> Bye guys!
Wala naman na.
Tomorrow again!
Ah, sige. Tutuloy natin mamaya. Tutulong lang ako guys.
Ah, sige.
Tuloy natin mamaya yung pagbablog.
Bye! I'm back! <laughs> Yan guys, tapos na namin. Ito yung mga nagawa namin guys. Ito ay tig to twenty. twenty, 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 tsaka sixty.
Hmm. Ilan lahat?
Yan yung nagawa natin. Ah.
Ilan lahat?
Ah, one hundred seven. <laughs> Ano sinabi ko? sixty ito, sixty.
Oh.
seventy, eighty, ninety, one hundred twenty.
Hmm. Ilan lahat?
one twenty.
Bre. Bravo. So, uh, ano pa?
Mathematician to guys.
Meron pa?
Eh, mamaya uli guys, kakain muna kami. Magluluto muna ako ng pagkain namin.
Mm.
Eh, naglaga na ako ng baka, pero lalagyan natin ng ampalaya.
Mm.
Para masarap. At ito, ibababa na ni Paring Draco doon sa freezer namin, sa chest ribs namin sa baba.
Mm.
At mamaya uli yung isa.
So, chicken schnitzel guys yan. Mamaya yung chicken, ano ba yan yung isa?
Yeah. Nuggets.
Nuggets. Yan yung isusunod namin.
At lilinisan muna natin. Are, na malinis.
Okay, para makakain na kasi ang oras na ay one thirty na.
thirty na. Lala-, ilalagay ko lang yung ampalaya guys.
Okay, ma'am. Mm-hmm. Mamaya ulit.
At, <laughs> at yun guys, kakain na kami.
Tara! <laughs> Yan guys. Bilis namin guys.
Mm, at ang ulam ay bakang pinapaitan.
Baka with...
<laughs>
<laughs> Oo nga pala, no? Ay, hindi ko naisip. <laughs> Pinapaitan. May ampalaya guys.
Mm, bakang pinapaitan.
Para naman may gulay-gulay tayo.
Mm.
Yan, si Parendra ako magkakanin.
Yan si Maring Hera, allergic na sa lahat. Eh, sa, baka, sa baka lang ang hindi.
Hindi.
Hmm, ako magkakanin ako dahil hindi pwedeng hindi mawala yan sa ngayon. Darating tayo dyan guys na wawalain natin yan, pero sa ngayon, wag muna.
<laughs> Kailan titigil yung pagkain ng ano?
<laughs> Hmm, pagka hindi na normal ang lahat.
Oh.
<laughs> Normal pa kasi ang lahat. Si Maring Hera marami ng uh, hindi normal eh.
Yan na.
Kaya tinanggal na niya yung kanin. Hmm. Pinapaitang baka. Okay? Ano?
Yan guys, kain muna tayo.
Kain na! O siya, sige, mamaya na lang ulit.
Mamaya na ulit.
Yan guys, tapos nang kumain si Maring Hera.
Solve! <laughs> Naubos.
Problem solved!
Oh, naubos namin <laughs> guys yung isang isang bowl na ulam.
Yan.
Kumain na rin kami ng prutas. <laughs>
Hmm. Blueberry.
Prutas kami ng blueberry.
Di, paano yan? Babay na.
Yan guys, bye-bye na.
<laughs> Ya, paalam ka na, Maring Hera. May gagawin, may, may gagawin pa kami mamaya para sa yung isa.
Bye guys! Thank you for...
May breadings pa siya pero tatapusin na natin dito, guys.
Ayo.
At uh, see you tomorrow. See you on our next vlog.
Yeah.
Maybe.
Maybe.
<laughs> Maybe.
<laughs>
Okay, bye-bye na.
Bye guys.